Good morning po dito, no? Bago kami mag-training, may gusto lang ako sabihin, ha. May mga nagkakalat sa channel ko, mga kaibigan. May mga nagkakalat ng issue. Ito, gagawin ko lang tong video na to para sa ikalilinaw ng karamihan dahil marami nagkakalat ng false news, kino-comment sa channel ko. Para sa inyo to. Lalo na ikaw, avid fan, ha. Nagkakalat ka ng mga maling impormasyon sa mga video ko, kino-comment mo paulit-ulit. Ito po, paparami lang ako at sabihin ko sa inyo. Bago kami mag-training. Yeyel, ay, kumusta? Samson Año Nuevo, hello po. Hello po. Shout out, Yeyel, Kambay Rakitera Vlogs, hello. Secured 12, hello po. Good morning. Hello, watching from Toronto, Luz Biminda Cabanilla. First like Idol, Zoe TV. Shout out from US, Ninso Yiro Bumangalang, Sunny Almazen, hello po. Sensen Kadapan, Jenny Dop, Bushido Castilla, hello. Jonel Rods Vlog, Samson Año Nuevo, salamat po, Idol. First Abibas. Ayun, okay na siguro to. Mga kaibigan, may gusto lang po akong linawin sa inyo. Carpel Bulacan, hello po sa inyo. Alright, ngayon paggising ko, mga kaibigan, ginigising ako ng mga comment na pina-flood at kino-comment sa mga channel ko na para bagang pinag ano nyo kami, ni Jason, ha? Ito po ang ano, si Jason po, magkausap kami at sa GC namin, mga kaibigan, alam niya ang update sa kanyang visa. Huwag po kayong gagawa ng issue at ikakalat nyo pa sa channel ko. Okay, ganito po yan, mga kaibigan. Ito po, alam po ito ni Jason. Yung visa niya po, mga kaibigan, na P1, ay yung petition po ay inabot po ng isang buwan. Okay? Bakit po? Eh, nung pagdating lang po ni Jason sa Manila, kailangan pa namin i-renew yung passport niya bago namin siya mai-apply ng visa. So what we did, we renewed his passport first and then tsaka po pina-apply ni Sir Sean ng visa. Una muna, petition. Petition for working visa at hindi po yun madali. May mga justification pa po yung gagawin. Pinasok po siya sa TGB Promotion. Ang petitioner po ay TGB Promotion. Ngayon po, pagka ano po sa kanya, pagka-approve sa kanya ng P1 visa nung June 23 po, tsaka na po nilakad naman ngayon ang kanyang ano po, ang kanyang na mga tawag dito, yung kanya namang US visa P1, mga kaibigan. Ngayon yung immigration attorney na partner namin ngayon ay hindi alam, kagaya nung last partner namin na Ronzio, na pag binayaran sila ng IMP Promotions ni Sir Sean, sila na talaga ano, mag-aantay na lang kami. Ngayon, hindi, kami ang pinapagawa. So, ang ginawa naman ngayon, na ano na nila, na gawa na nila yung petition, sa amin na naman ngayon uli pinapasa yung ibang information kagaya ng info sheet, DS-160 ng visa processing, which is ginawa ko po yun. Tapos na po yun lahat. Okay, tapos na po yun lahat. Alam po ni Jason yan, wag po kayong gumagawa ng issue.
Tapos na po yung lahat. Ngayon po, anong sunod? Payment na po, 10 mil ng boss po namin na magbabayad. Yun po ang wino-workout namin ngayon. At dahil po wala ako sa Pilipinas, ang pera po ipapadala mismo kay Bro Jason. Okay? Si Bro Jason po, papadala sa kanya yung 190 or almost 200K, 200 USD. Nasa pera natin, mga nasa, ewan ko, 9.5 mahigit yata yan. Siya po ang magbabayad niyan. Dahil po sa kanyang ano, nakapangalan, dadalhin niya passport niya, ibabayad niya sa bangko. Pagkatapos yung resibo nun, ibabato uli sa amin para po ma-schedule siya. Pag na-schedule niya po siya, hindi po pa po dun tapos. Dahil po ang scheduling po ng visa, mga kaibigan, ang earliest possible date ngayon ay January next year. Ngayon po, ang gagawin po namin sa MP Promotions po, pag nakuha na yung earliest possible date, which is any date in January next year, ipaprocess po ngayon ng Senate with the help of Office of Senator Manny Pacquiao ang expedite po para po mai habol po si Jason para sa darating na laban ni Quadro Alas at ni Senator Manny. Ganun po ang proseso, mga kaibigan. Huwag niyo po ako sinisisi. Ako po, gawa ko na po lahat ng ano ko, ng pagkabato po sa akin ni Sir Sean, gawin yung DS-160 ni Jason. Tinapos ko pong lahat yan. Ano po ang next ngayon? Magbabayad po ng 10 mil. Ako po ba ang magbabayad? Hindi po.
Es verdad.
Wala po akong ganung pera ngayon.
Quiero Descubrió algo que te vi.
Ang magbabayad po niyan, promoter po namin.
Allá.
MP Promotions, alam po yan ni Jason. Nandiyan po kami, nasa GC po. Huwag po kayong magkakalat sa channel ko.
Junto al
Lalo na yung avid fan na yan, kinakalat nyo, ang dami mong ano ha, kung sino ka man, ang dami mong comment sa mga video ko. Ang pinapalabas mo, ako may anong kinalaman ko? Ako po yung nandito, tumutulong ako sa processing, hindi ano, hindi ako ang US Embassy. Ang petition ba, madali ba o hindi? Sa lahat ng taga-US na nandito, na nanonood sa channel ko. Ang petition ba sa working visa, madali ba? Sagutin nyo nga.
Tarde la decisión de López. Además,
Sagutin nyo ngayon. Oh, na-release lang yung passport ni Bro Jason.
cosa no porque la posta es que acá todo me recuerda a vos.
May 27. May 27 ba? Hindi, May 27 kami nag-apply. Na-release mga after 7 days. Oh. Oh, ayan oh, Router Tagala, hindi madali ang petition. Oh, yan, taga-US yan, si Router Tagala. Ba't ako sinisisi nyo? Masyado kayo ah. Magkakalat pa kayo sa channel ko, wrong info kayo. Matagal, ano kayo, gusto nyo, ano, tinatadtad nyo yung mga video ko, ano, para pag mabasa ng iba, magagalit sa akin.
Perdóname por
Pambihira kayo.
una luna nueva.
Again po, nag-process kami ng, ang ano kasi ni Jason, papers ni Jason, parehas expired, passport at visa.
Te amé.
Nirenew po namin yung visa May 27 bago ang birthday ko ng May 28. Na-release po yung passport niya after 7 days. After po nun, tsaka lang siya pwedeng mag-apply for petition muna bago yung visa. Kasi kailangan petition muna ng working visa ma-approve before he applied for P1. Hindi ka po makaka-apply ng P1 nang wala kang approved petition.
Ngayon po, nung na-approve na po si Jason, yung petition niya, na-approve po yan June 23, tsaka naman po nilakad yung P1 visa niya. And ngayon, ibinato po sa amin yung DS-160 form. Sa lahat ng nasa US, alam nila yan. DS-160 form, yan po yung kanilang info sheet, mga kaibigan. Huwag po kayo nagko-comment sa ano ko na pinapalabas niyo yung kasalanan ko. Ako po ay nandito na tumutulong po ako. Tumutulong po ako. Ang handle ko po mga kaibigan, ito lang. Processing, pag-fill up ng form. Hanggang dun lamang po ako. Yung pagdating po sa pagbayad, hindi na po akin yon. Siyempre sa ano po namin yan, sa promoter po namin yan. Gismil po yan na ngayon ipapadala kay Jason. Quadro Alas is my boy. Chill lang bro, dito lang ako maghintay. Hindi bro, may mga nagkakalat kasi sa channel ko eh. Sabi ko nga sa inyo, alam ni Jason to. Magkakausap kami sa GC namin. Ba't kayo nagkakalat sa channel ko? Yung mga iba dyan, pinagko-comment nyo.
Sí, toma, toma lo que quieras, Lo que
Paulit-ulit. Ang dami.
Manu, manito, decí algo.
Para namang, akala nyo ba hindi wala kaming ano? Akala nyo ba wala kaming GC? Akala nyo ba wala kaming pag-uusap? Yung mga nagkakalat dyan sa ano ko, sa channel ko, na hindi nyo alam ang ano, hindi nyo alam ang proseso. Anong kinalaman ko doon? Hindi naman ako ang ano, hindi naman ako US Embassy. 'Di ba? Ako po ay ang tangi kong trabaho, form po, filling up the forms. Yung bayad po ay hindi po sa akin manggagaling. Yung approval po hindi din po sa akin manggagaling. Tinapos ko na po lahat ng parte ko, mga kaibigan. Huwag po kayong magkakalat sa channel ko ng ano, ng wrong information. Pinapalabas nyong ano kami para masira kami. Huwag kayong ganyan. Yung mga kunyari concern nagko-comment tapos paulit-ulit. Alam nyo kung ako ganyan, sabi ni Quadro Alas is my boy, sabi ni Bro Jason, bro, chill lang tayo bro, alam ko ang hirap ng buhay mo dyan. Alam ni Jason yan, ako lahat ang galaw dito mga kaibigan. Gustong gusto kong nandito na siya. How I wish na nandito si Jason para may katulong ako. Di ba? Eh pag nandito si Jason, eh di tulong kami, mas maano, mas magaan yung trabaho mga kaibigan. Eh ngayon, syempre alangan naman pakilusin natin si Quadro Alas, hindi. Tayo lahat ang kumikilos dito. Kung ako lang masusunod, gustong gusto ko nang nandito si Jason. Kahit nung unang alis pa lang namin, nasabay na kami. Huwag kayong gagawa ng issue.
La vida. Eternamente agradecido. Y por otro lado me generaste un
Yun naman, Router Tagala, ano naman, nagising lang kasi ako dun sa mga flooding comments eh.
Un accidente.
Kaya gusto ko lang linawin. Alam yun sa mga taga-US, yan nga, sila Router, sila, yung mga taga-US, alam po nila ang proseso. Yung mga hindi pa po nakaka ranas na mag-apply ng US visa, hindi po madali, mga kaibigan.
Entiendo.
Pero kahit nga ganun, mga kaibigan, we are using our connection sa Senate, yan, pag nakakuha na ng scheduling, iaano na po, i-expedite po yan.
Nada, hijo. Flor de dinero me generas a mí.
Huwag kayong ano, huwag kayong, tag dito.
Espero que tener la familia durante un tiempo acá.
Madali lang magsabi eh. O nagtatampo, naggaganyan-ganyan, kasi para ikaw, sa'yo, bakit ako? Eh, hindi naman ako ang ano niyan, hindi din ako magbabayad. Ano po ang trabaho ko? Yung filling up the forms po, yung form, pagka mahaba po yun, nakakahilo po yun, lalo na cellphone lang po ang gamit ko. Wala po akong desktop. Ang haba po nun, lahat po, yung mga history mo, ang daming tanong doon. Background education mo, sa trabaho, yung justification, bakit ka mag-a-apply ng US visa, anong gagawin mo sa US, gaano kasi katagal sa US, mga ganun po. Ay yung travel history for the last 5 years, alam ng lahat yan, ng taga kung gaano ka-technical yan.
La mamá vos entrada.
Yun po ang aking trabaho. After po nun, ipapasa ko po yan sa boss namin, kay Sir Sean, at sila po ang mag-poproseso ng susunod. Ano yung susunod? Payment po, which is $190. Almost $200. Okay po. Ngayon po, yun po ay babayaran sa Pilipinas. Ang gagawin po nun, ang sabi ng aming boss, yung anak niya ang magpapadala ng pera, si Brendan, papadala kay Bro Jason. Okay? Si Bro Jason po, dadalhin yun sa RCBC ngayon. Dati BPI yung partner bank, ngayon RCBC. Ibabayad niya po yun ngayon. Papakita niya yung passport niya, ID niya, tapos may ano po yun, may parang code, ay reference number. Ngayon po, pagbayad na po yun, ibabato po uli sa amin. And then from there, we can schedule po the visa. After po nun, like I said, ang earliest possible interview date ngayon ay January next year. Ano pong gagawin namin para makahabol po si Jason sa laban? I-expedite po ng Senate yan, ng MP Promotions po yan. Magre-request po ang MP Promotions ng request sa DFA para pabilisin. Ano pong kailangan ng DFA? Justification, bakit kailangan i-expedite? Bakit? May ano yung reason? Ngayon, ipapakita namin yung poster, yung box rec na laban po ay August 14. So yun po ay maiintindihan ng DFA pag mayroong valid justification na tinatawag. Yun po i-approve. Sa lahat po ng boxer namin, gano'n naman po lagi. At mga members ng team.
Seguramente va a ser
Then after po nun, we will get the expedited date. Jason will be going there for physical appearance po. And then after that, maybe 3 to 5 business days, marirelease po ang visa, mga kaibigan.
Se encarga de contrato.
Suerte que nosotros tenemos que cambiar.
Ganun lang po yun. Huwag po kayong magkakalat na meron kaming hindi pagkakaintindihan dahil po meron po kaming ano eh. Meron po kaming GC, mga kaibigan, Team Casimero, at doon po kami nagpa-follow up.
Mantengamos una relación
Kami po, ako po ay nagpa-follow up ng bayad sa anak ng aming boss na ipadala kay Jason.
Estoy pidiendo que conmigo.
Alam po ni Jason yan.
Quiero que trabajes con esa empresa
'Di ba? Huwag po kayong magsasalita agad ng mga kala nyo eh nasa hawak ko ang ano, ang immigration, hawak ko ang US Embassy, hawak ko ang pera. Hindi po ganoon. Ang tanging part ko po ay to fill up all the long forms. Yun na po.
Sí.
Yun na po yung ano, yung tawag dito, yun po yung aking ginagampanang tungkulin at ibinabato ko na po yun sa next ano.
Yo la verdad no lo conocí mucho. Cuando lo empecé a visitar, ella no me enseñó más.
Billy Jack ang ipadala. Ito din po. Ay, sige, isa pa din pala yung kay Billy Jack. Ito po, may mga nagsasabi bakit I mean, si Billy Jack, eh, ano din yung visa ni Billy Jack. Ito po mga kaibigan, how we wish that we can nilapit na po namin yan. Ako, si Jason din yata. And si, parang ibinanggit na namin, ako si John Rel sa GC namin kay Sir Sean. There's a YouTuber named Billy Jack Sanchez, kind of famous in the Philippines, ganyan-ganyan na pwedeng makasama at tulong din, ano, na gagawin niya yung lahat ng yung ibang alam niya sa boxing. Ngayon mga kaibigan, ito, oh, ang sagot sa amin ni Sir Sean, ito, alam ni Quadro Alas to, alam din ni Jason to, nasa GC namin to. Sabi ni Sir Sean, but dude, it's not easy. Sabi niya, how can we justify it to the immigration? Let's say, years of experience in boxing. Oh. Doon medyo tagilid. Kasi pag po tayo kukuha ng, let's say, invitation or parang expedite request, we have to justify gaano kahalaga ang kanyang papel sa magiging laban, for example. Eh, alam po, eh, si Sir Sean po, pag kinausap mo, eh, alam po niya yung ano eh. Alam po niya yung paikot-ikot sa boxing.
Eso demuestra que
Alam po niya, oh, okay, sige. Kagaya nung kapatid ko, sabi, yung kapatid ko mismo, si David, inawit din ni tata yan, ni Cham kay Sir Sean.
algunos estuvieron
Oh, okay, he can hold pads, but hindi lang yun ang pwede nating i-present sa immigration eh. Kasi kagaya ni Jason mga kaibigan, yung petition po ni Jason, ang haba po mga kaibigan. Years of experience, he is an ex-pro boxer, he is a licensed trainer, he's been training Quadro Alas since like yung mga early 2000s or ano.
Giorno a te.
Ganun po yung ano kay Jason sa petition. That is the reason why he will be granted to have a P1 visa. Kaya nag-grant po ang kanyang petition. Okay? Actually, habang yun po ay under approval, ang dami pa pong hinihingi na mga justification, mga ano tawag diyan, mga Documentation for Jason, yung para po ma-justify ang kanyang petition for working visa.
Lo mandamos a llamar.
Ano-ano po yun? Yan, yung license siya ng Games and Amusements Board, napaka-importante po niyan. Years of experience, training Quadro Alas, yan po, napakahalaga po niyan. He is an ex-boxer. Maano po yan, napakahalaga din po niyan. At of course, yung statement from Quadro Alas himself na he needs Jason Casimero po, because he is really important dun sa ano, sa training camp. Ganun po. So, sa mga nagtatanong po, bakit ano, halimbawa wala si Billy Jack, ganyan. Actually, he has a separate, tawag dito, invitation. Ngayon po, sinubukan namin kung pwede siyang isingit dito sa boxing.
Me imagino. Una persona que trata de mental.
Yun nga lang po ang problema, how we can justify Billy Jack Sanchez na ano, pag dito, yun talagang ano na siya yung
Sé que se primero. Está con otra sentada, estaba en una situación, embarazadas y con siete chiquitos.
importansya, yung importansya niya sa team ay pag wala ba siya, hindi ba matutuloy yung parang mga ganun.
Los caballeros están en casa. Tienen muchas comodidades.
So Billy Jack po ay nag-uumpisa pa na sa boxing, but yung credentials po kasi niyan, hahalongkatin pa pabalik ng immigration.
No está
So the petition has a price and yung visa application has a price, and it is not guaranteed, it is not refundable. Pag hindi mo na-justify ng husto yan, pag ikaw yung nag-apply, mga kaibigan, 10,000 mo, babay mo. Babay na yan. Pag po ano, pag hindi nakita ng US Embassy na karapat dapat ka, na you are really credible to be there, ganun po. Mahirap po yan.
Atrás.
So even ang aking pong kapatid, si David Lontayao, the reason why he get or he applied for GAB license na, first step po yun. First step po yun sa aking kapatid.
Yo.
Kasi before that, inas ni Sir Sean, okay, oh, anong dahilan ba't natin siya isasama? Yeah, he can hold pad, sabi ni John Rail, and he's a former amateur boxer. Okay, first question, did he ever held a GAB license? Wala pa.
Así que.
Okay, so kaya po nag-apply si Dave at pati si Sir Glenn, pati si Kuya Jello, Maps Subiran TV, ng mga GAB license. Si Jason naman nag-renew. First step po yun. First step po yun na ano, na para pag ginastify na sila when they are applying a visa. Yung first step po, which is very important, yung license, meron na po sila. And next po, ano yung next? Experience. Okay. General Casimero can justify that Dave Lontayao, for example, is a part of Team Casimero and is playing a huge part in my training camp. Mga ganun po.
Sí.
Mga ganun po siya.
Está grabado está sí.
So, ito po ay si Billy Jack po, ang kanya pong nag-invite po sa kanya ay si Doc Mike po.
Voy a sobrevivir adelante.
Si Doc Mike. So, he can still be here. Actually, ang ano niya, ang kanyang scheduled interview ay December. Ngayon po mga kaibigan, he is also requesting for Asana na may expedite. Ngayon nga po, ito pa rin ang problema. If we're going to request an expedite, meron pa rin pong hihingiin doon na information why he is needed to be expedited. What are the reasons? Gan i-justify pa rin po yun. So, doon po tayo nakukulangan sa mga criteria how to justify the expedite if i-justify na i-expedite naman natin si Billy Jack. Pero kay Jason po, lahat po yun okay na. Yung petition niya po ay approved na. Ngayon po, bayad naman. Next step po is bayad. E ngayon, pinapollow up namin yung anak ng boss namin to send the money to Jason for Jason to pay it sa RCBC. And then once na yung may ano na po, may receive na, resibo na at yung reference number, ibabato uli sa amin. Ganun po mga kaibigan. At we will get the earliest possible scheduled date. Then once we book that, we will request the Office of the Senator, Manny Pacquiao MP Promotions to request an expedite sa DFA po.
Se ha hecho usted en la carpintería un juego completo de comedor, cocina, sí, usted, una bodeguita, un ordenador de zapatos.
Ganun po yun.
Se hace lavar por los internos un día por medio el auto.
Bro, okay na ba kayo ng pamilya Donaire?
Sí, chiquitaje. Se hizo arreglar 7 televisores, 2 lavarropas, 3 equipos de audio.
Maybe in between. We're not, I can say that both of the camps are not
Esto sin contar la coima que cobraba usted por el call center.
yet that okay, but hindi naman na din kami kagaya ng dati na sobrang gulo.
¡Es un delincuente aquí!
Boss, pag may 20K, makakapunta na ba dyan? Basta ma-approve sa immigration, max pay. Hindi po sir, sorry po. Ang one way lang po dito mga kaibigan, one way, mga nasa 80 mil mga kaibigan. Depende kung maaga ka nag-book. Eh usually sa amin sa boxing, may papel ka ngayon, okay, give me your papers, ibubook ka agad ng ticket, bukas ang flight. So laging mga instant instant flight, walang ahead, walang 3 months prior to your flight, walang ganun. So usually mga mura na yung 50 mil, ganun mga kaibigan. Ganun po. So hindi po siya pricey po talaga, pricey. Hindi po pag halimbawa may hindi po pagka meron ka ng ano, may visa ka na, you're all good, may passport ka na, you're all good. Hindi po. Ay, hindi din pag may financial ka, hindi din garantiya na makakalipad ka, hindi po. Natalino talaga ni Idol mag-explain kaya solid ako. Salamat, Nestor Abril.
That's true. You have to have supporting papers to prove everything to enter the country, Eli Wali. Opo. Kaya wag po kayong mag-alala. Jason Casimero po will be here. We are doing everything we can. Ngayon lang po, pupukin namin ang anak ng aming boss, si Brendan Gibbons, may langaw, para po maipadala na yung 190 USD kay Jason para po
No sé. No sé si vas a entender algo de esto que te voy a decir.
maibayad na ni Jason sa bangko.
Y si lo entendés, tampoco lo
Huwag po kayong mag-alala at huwag po kayong magkakalat sa channel ko.
Pero acabo de perder el trabajo y estoy muy
Okay? Huwag po kayo. Idol, totoo bang may galit ang mga kano sa Asian? So far, mga kaibigan, wala naman pong, habang naglalakad kami, wala namang nanglait, naglalakad kami, may nang provoke, wala naman po. Subukan lang nila, yung itsura ba naman yan ni Quadro Alas, ikaw matatakot eh.
Yo sé que fuiste vos quien te denunció.
Okay po, so ito po mga kaibigan.
Me sentí sola. Desde el primer momento que viniste acá a mi cara como las putas, supe que no ibas a poder
So, Curve 16, sige po. Si Jason po, you don't have to worry. We are guaranteeing you that Jason Casimero will be here prior to the fight of John Rel and
Tal vez yo en tu lugar hace 20 años hubiera hecho lo mismo.
si Senator. Ahead of that, way ahead of that, mga kaibigan.
No.
Asahan niyo po yan.
Mentira. Me hubiera empezado a mandar las mismas cagadas de siempre.
Asahan niyo po yan.
Porque soy
Wala na ata face mask just sa Vegas po, not required.
Y si tengo
Pero sa LA, wearing mask is, I think, still required po.
Sí.
Ganyan din ba proseso mga kasama ni Pac? Yes po, bitter banana. Lahat po, no excuse po. Dahil ang US immigration po, wala kang pinipili mga kaibigan. Although mas madali nga lang i-justify pagkabilang ka sa isang athletic group. Kagaya niyan, boxing. Mas madali po. Kesa pupunta ka dito ng tourist ka lang kasi aanuhin pa nila. Uusisain nila yung financial capability mo. Ano pong ibig sabihin nun? Halimbawa, gusto ko pong mamasyal sa US. Ako po'y nagtatrabaho sa Pilipinas at gusto ko lang mag-vacation sa US, let's say for 1 week. Ngayon po, pag ikaw, kahit may pera ka mga kaibigan, pagpunta mo ng immigration, mag-a-apply ka ng visa, ang uusisain po nila, ano po ang inyong trabaho, yan.
Si conozco la jerarquía.
Ano po, kukunin din nila yung ITR mo, kukunin din nila yung payslip mo. Kung ikaw ay nagnenegosyo, kukunin din nila yung ano mo, yung financial statements mo. Kung may capability ka, if your financial capability is enough for you to travel to the US at pabalik, at yung gagastusin mo sa US.
Hubo hecho.
And if you are a tourist, mga kaibigan, you're only allowed to spend money here.
Parece que no tiene yo solo. Tranquilo.
But hindi ka pwedeng tawag dito, magtrabaho dito to earn money directly from this country. Ganun po.
Son
Curve 16, nasa Las Vegas pa po kami. Bukas na po tutulak kami pa LA at for Quadro Alas to join forces again with the senator po.
Sobrang higpit. Actually, yes po. Isa sa pinaka mausisa sa visa application ng US po. Yung iba madali lang, China, nag-apply ka visa, napakadali lang, napakamura pa. Eh sa UK mas madali din. Oh, nung prinaseso namin si Quadro Alas nung kay Tete, si Coach Noneng. Yun po mga kaibigan. So, sa lahat po ng aming supporters, fans, ang aking pong mensahe sa inyo, huwag niyo po kaming hati-hatiin. Kami po ay may pag-uusap na sa amin po sa team, meron po kaming GC. Okay po, kasama po ang aming mga boss. Ano man po ang kalakaran o ang nangyayari, mga update sa papeles po ng mga membro po ng aming team, yan po, lahat po kami ay updated, nasa GC po yan. At pina-follow up po namin yan. Yun po, huwag po nating i-divide ang team. Sana po itumulong po kayo para magkaisa at maging solido pa ang team dahil hindi po makakatulong ang division, lalo na ngayong papalapit na po ang laban. Umasa po kayo na si Jason po, si Bro Jason ay makakapunta po rito way ahead sa laban po ni Tata at of course ni Senator Manny. Yun lamang po at ingat po kayong lahat. We need to get ready. Ngayon kahit linggo, rest day namin sana, pero kailangan pa rin namin mag-ensayo para bukas dahil mabibiyahe na kami sa LA at bago pa kami bumiyahe pa LA bukas, kailangan pa rin namin mag-ensayo. Yun lang po, maraming salamat po sa inyo lahat.
Con la tripa del sapo Quiroga.
Star Mat, shout out.